Mama Ogs, naloka sa pagkampihan umano ni Xian Lim at Janine Gutierrez sa issue ni Paulo. Naglalabasan ganyan sila kapag hindi napag-uusapan, kakapit sa mga dati nilang partner na sobrang sikat. Ito nga ang ilang komento. Naku po, matagal na silang laos. Dumidikit sa fame ni Kim Chiu. Nakikisawsaw pa sa issue. Wala na halos projects, kaya ayan, nagkakalat sila at gustong makita ulit ang pangalan kahit sa social media lang. Kaya lalong binabash si Kim Chiu. May mga ex na hindi makaget over. Nagmamalinis yung kasalanan niya, ibabato pa kay Paulo. Uulitin namin, walang panloloko na ginawa kay Janine. Sinabi din ni Pao na hindi naging girlfriend si Jay. Yung mga bashers nakikijoin din sa hate, ganyan sila. Lahat ng kasiraan gagawin para sa dalawa. Naalala ko noong nagpunta ang KimPau sa mall show, may mga haters din na nagpunta. At kung ano-ano ang isinisigaw. Hindi man lang mahiya man lang, manang-mana kay Jay at kay Ex. Parehas mahilig sa mga eksena. Ayon pa sa isang komento, balewala na iyan sa KimPau. Baka pinagtatawanan na lang sila. Bakit pa sila papaapekto sa mga yan? Mas focus sila sa healthy relationship at tuloy-tuloy na trabaho. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay taas din ang kilay sa mga ginagawa ngayon ni Janine at Xian? Bagong issue na naman, stay strong KimPau.